Biglang napahawak si Marian sa kanyang dibdib nang maramdaman niyang tila may lalapit na lalaki sa kanya, at hindi na niya nakayang pigilin ang sarili. Sa sobrang discomfort na nararamdaman, sinabihan na niya ang lalaki, "Kuya, kanina ka pa." Ang simple ngunit matapang na sinabi ni Marian ay agad nagbigay ng linaw sa sitwasyon at nagpapakita ng hindi pagkagusto sa paulit-ulit na pangyayari. Maraming netizens ang mabilis na nagbigay ng kanilang reaksyon at opinyon hinggil sa insidenteng ito. Ayon sa ilang mga komento, mahirap para sa kahit sinong babae na magustuhan ang ganitong klase ng paglapit o pagkilos ng lalaki. Kung titingnan, tila ang lalaki ay sub-sub at hindi iniisip ang comfort zone ng ibang tao, at dahil dito, marami ang nakaramdam ng pagkairita sa kanyang aksyon. Minsan, ang mga ganitong hindi kanais-nais na paglapit ay hindi lamang nakakabahala, kundi nakakaapekto rin sa kung paano tinitingnan ang ating personal na espasyo at mga hangganan. Ang sinabi ni Marian na, "Kuya, kanina ka pa," ay may malalim na kahulugan, hindi lang ito simpleng pagsabi ng oras o oras ng paglapit ng lalaki. Ipinapakita nito na hindi ito ang unang pagkakataon na ang lalaki ay nagpakita ng hindi kanais-nais na ugali. Ang pahayag na ito ay nagsasaad na paulit-ulit na itong ginagawa ng lalaki, kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit hindi na nakapagpigil si Marian. Ipinakita nito na hindi siya natatakot magsalita at magpahayag ng kanyang nararamdaman kapag siya ay nasasaktan o nahihirapan sa isang sitwasyon. Pinagtibay nito ang ideya na hindi lang ito isang isolated incident, at talaga nga namang nakakainis ang paulit-ulit na paglapit ng lalaki na hindi nauunawaan ang mga hangganan at comfort zone ni Marian. Ayon sa ilan pang mga reaksyon, tila kinailangan pang isubsob ng lalaki ang kanyang mukha kay Marian upang makuha ang kanyang atensyon o para magkaintindihan sila, kaya't marami ang nagbigay ng suporta kay Marian. Sa mga ganitong sitwasyon, ipinakita ni Marian na may karapatan siyang magsalita at magpahayag ng hindi pagkagusto sa mga hindi kanais-nais na aksyon ng ibang tao. Hindi siya natakot iparating na hindi siya komportable sa ginawa ng lalaki, at sa halip na magpatuloy sa pakikipag-ugnayan sa kanya, pinili niyang maging matatag at ipakita na may hangganan ang lahat ng bagay, lalo na pagdating sa personal na espasyo. Ang pangyayaring ito ay isang magandang halimbawa na hindi lamang ang mga babae ang may responsibilidad na magpahayag ng kanilang nararamdaman, kundi pati na rin ang mga lalaki ay may tungkuling magpakita ng respeto at pag-unawa sa personal na hangganan ng iba. Hindi lahat ng aksyon ay may magandang intensyon, kaya't mahalaga ang komunikasyon at ang pagpapakita ng respeto sa isa't isa. Sa huli, ang mensahe na dapat iparating ay ang pagpapahalaga sa sarili at ang karapatang magtakda ng limitasyon sa mga hindi kanais-nais na sitwasyon.